Mga kadauntless, at ang oras natin ay... Anong oras na ba? Ewan ko. <laughs> I, as I know, sandali lang, check lang natin. It's one fifty-eight na po ng hapon. At laging late na, sorry naman. Pero ang mahalaga, continue pa rin. Dahil wala na tayong oras. Continue lang yung araw na training natin before the November thirty. So, kailangan natin magtiyaga sa pag-practice. Kaya mga kadauntless, samahan niyo ako ngayong hapon at kailangan natin maka ten kilometers and good luck sa akin. Mga kadauntless, at suit ko po ngayon yung first time ko po na tumakbo sa trail run. It's a fifty kilometers at nabigla pa ako doon sa naging decision ko noon. Pero at least yung pinaka first time ko po yung pinakamahirap sa lahat. Kaya masasabi ko na hindi pala ganun kadali. Pero pumasa naman po ako. Pero yung maipapayo ko po sa mga beginner na hindi naman alam kung kakayanin, wag na lang mag-try. Pero kasi yun, my first trail run is Mount Pinatubo at major hike. Hindi ko alam kung, <laughs> kung paano ko siya kinaya or bakit ang lakas ng loob ko para sa akin. Kasi nga, uh, the same price po yung ten kilometers at saka fifty kilometers. Parang nanghinayang pa ako dun sa ibabayad ko kaya nag fifty kilometers po ako. <sighs> Time check is three twenty in the afternoon. My goodness. Medyo natagalan po tayo ngayon dahil kahapon katatapos lang po ng event natin na three point something kilometers. At medyo napagod pa ako kahapon. Pero ganun pa man, nag-try pa rin po ako ng kinabukasan at ngayon mismo yun na mag-practice. So ang mahalaga maging finisher ako. It's a big help for me para ma-overcome ko to at sa nalalapit kong event this coming November thirty, two thousand twenty-four.
Ah. Oh. Oh. And I'm now here in the Boss Gas Station and also Tagpuan. At malapit na po tayo sa munisipyo ng Masinloc. Tiis-tiis lang, tiyaga-tiyaga. Huh. Huh. And I'm now here again in Municipal Hall of Masinloc at naka ten kilometers na rin po tayo. At good start po sa ating training for new one or new day for the remaining po na event natin this coming November thirty. And congratulations to me at nakapasa naman po ako. At ilang oras ba tayo? And we will check later, mga kadauntless, at maraming maraming pong salamat. At after nito is maglalakad na po tayo. Pupunta po tayo sa mismong bayan at may bibilhin po ako doon. At huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe, mag-comment, mag-like, at sana mag-member na rin po kami po kayo <laughs> ng YouTube channel ko para makatulong po tayo sa mga astro animals. Hanggang sa muli, maraming maraming pong salamat. Uh, and thank you to the Masinloc Color Fun Run yesterday at natapos po at naging masaya naman po dahil nagsayaw and then naligo po kami sa tubig, di ba? <sighs> Grabe. Sobrang saya. Uwi na rin po ako at bumili po tayo ng uh, kunting grocery and nag-cheat tayo. <laughs> Cheese. Nag-cheat po tayo ngayon. Dapat hindi po tayo kakain ng chichirya. Pakunti-kunti lang. Para naman makakain tayo ng chichirya. Okay? And then, Chooks to go. Malakas pa akong kumain.